Eh, yan, pera lang yan. Ang importante, yung buhay.
Mga kababayan, sa kwento na ito, hindi ko alam kung matutuwa kayo o malulungkot dahil umiral na naman ang kabayanihan na ginawa ng Yorme natin sa mga kababayan nito sa lungsod ng Maynila.
Talagang salamat po sa inyo kasi kung hindi po dahil sa inyo, baka po hindi pa kami ngayon nakapunta ng India.
Ay, hindi. Wala ako. Eh, ang importante, buhay yung tao. Buhay yung bata.
Mula sa matinding laban ng buhay at kamatayan hanggang sa kanilang pagbabalik dito sa Maynila. Tara, sama-sama nating pakinggan ang nakakaantig na kwento ng pamilyang ito at kung paano na naman naging bayani si Yorme sa buhay ng ibang tao.
Nahuli.
Opo, sobra malusog na rin po.
Eh, ikaw, kamusta ka? Ikaw ang kinuhanan.
Okay naman po. Sobrang okay naman.
Okay naman. Ganda na ang kulay. Nag-normalize na.
Opo.
<laughs> Oh. Kamusta naman ang ano, ang experience nyo?
Ayun, Yorme, sa awa po ng Lord po, kinaya naman po doon. Bali po, 3 months po kami doon, pero nag 1 month po muna bago po siya naoperahan. Kasi po, bali, opo, nagkaroon po kasi siya ng brain hemorrhage, na-stroke po siya.
Preparation.
So, inano po muna yun, parang clear po muna sa neuro bago po siya maoperahan po.
Pero at least okay na siya.
Opo,
Saka kayo pinauwi.
opo, tsaka.
Marami sa India eh, no? Na,
Opo, puro baby po talaga yung mga nandoon.
puro baby.
Na,
Soon magkakaroon na rin yata ang ano eh, ang PGH or ibang public hospital. Hopefully.
sana nga po yun, kasi sobrang dami pong bata na may ganyang sakit din po.
Oh, Kagawad Larry.
Hindi po.
At least nakaraos na.
Oo, kasi wala sila sa sabi ko sige, tulungan talaga kasalamat sa Ginoo.
Eh, pasalamat kayo sa Diyos. Eh, yan, pera lang yan. Ang importante, yung buhay.
Opo.
Oh, at least mabalik na kayo sa normal. Makapag-focus na kayo maitaguyod yung mga anak nyo. Ilan ba total ng anak nyo?
Tatlo po.
Oh, yan. May trabaho ka naman eh. No? Oh. Pagsikapan nyo maigi sa hirap ng dinanas nyo, ilang taon.
Totoo po. Tulad po niya, lifetime na po yung medication po niya, saka yung mga laboratory po. Kaakibat na lahat.
Bukas, bubuksan ko yung malapit sa inyo. Yung Baseco Hospital. Sa kabilang ilog lang halos. Although may GAT naman kayo, GAT address.
Opo.
Sige, mag-iingat kayo, tapos magpasalamat kayo sa Diyos.
Sobra, Yorme. Talagang salamat po sa inyo kasi kung hindi po dahil sa inyo, baka po hindi pa kami ngayon nakapunta ng India.
Ay, hindi. Wala ako. Eh, ang importante, buhay yung tao. Buhay yung bata. Yan ang importante. Ha? O, eh, next chapter of your life naman. Ha?
Salamat.
Halika, pa-picture nga tayo. Eh. Oh, kasi usually yung mga picture sa bata, kalaunan, ano na eh, malalaki na. Halika, dito ka sa kabila. Okay. Okay. Larry, sama ka. Ito, masipag yung kagawad to eh. Oh, ingat kayo ha.
Thank you po. Salamat talaga yun.
Thank you. Ha? Ingat ka. Thank you. Bye-bye. Ay, bye-bye. Bye-bye. Hindi na siya irritable halos, no? Unlike nung nakaraang taon.
Talagang.
Siyempre, may pain.
Tsaka hindi po siya mapangiti.
<laughs>
Ngayon po talagang malusog.
Oo. Nawawala na siya nararamdaman. Sige.
May ano ko lang kasama ko dito sa barangay.
Grabe, hindi matatawaran ang kabutihan at malasakit na ipinakita ni Yorme sa isang sanggol na nangangailangan ng agarang gamutan. Dito natin mapapatunayan, mga kababayan, na may paninindigan si Yorme sa mga salitang kanyang binibitawan.
Hindi, alam nyo ang early education, lalo na yung mga bata, yan yung transformative portion ng isang tao. Andyan ang mahalagang pamumuhunan ng pamahalaan sa ating mga alagang bata o ginagabayang bata. Kaya napakalaki ng halaga ng partisipasyon ninyo in formative years ng ating susunod na henerasyon. As like, katulad ng mga sinabi ng ating mga nakakatanda sa atin, kung ano ang tinanim mo, siyang aanihin mo. Kung ngayon tayo ay mamumuhunan ng mainam, masinop at episyente sa ating mga alagang bata, pagdating ng araw, sila ay mga mamamayan na magiging magulang, Professional. Okay lang. Jesus is life, ha? Okay, <laughs> thank you. Okay? Thank you. Na kapag tinayaan o what you call invested to our children, there are going to be the next sets of people in the city of Manila. Kaya pagka tayo'y palpak ngayon, ay malamang palpak ang simula, palpak ang katapusan. Pero pag tayo naging mabuti, magaling, at nagbigay ng tunay na atensyon and resources to our kids today, most likely, with high probability that these kids will be a better citizen for the next generation. Ganyan kahalaga ang paggagabay ninyo ng mga teacher natin sa daycare. O, kaya huwag niyong ikikipit balikat yan na para bang, yeah, wala akong magawa sa bahay, mag-daycare teacher na lang ako. Oo, para maging abala. No. It is very important for each and every one of you, to our teachers, on what you're going to do today, yun ang magiging resulta bukas. As you all know, o napansin nyo ba, nagbago ang administrasyon pero walang tinanggal. May natanggal ba sa inyo? Exactly. There are two things that politicians should spare easily. Dapat. Healthcare and education. Dapat yan ang huwag papasukan ng politika. Now, we opted for you to stay because we believe in you. And I hope you will not fail the people of Manila.
Mga kababayan, kayo, ano ang masasabi niyo sa kabayanihan ito ni Yorme? Naniniwala ba kayong ito ay isang tunay na serbisyo publiko o may mga taong pilit pa ring huhusgahan siya? I-share niyo sa comment section ang inyong saloobin at sama-sama nating ipanalangin ang sanggol at ang pamilya na ito para tuluyang gumaling at makapamuhay na ang normal. Ako nga po pala ang Kuya Jay nyo na palaging nagpapaalala sa inyo na dapat alam mo to.
<laughs>